Hello mga sisi! For this video, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng video or paano mag-upload ng video na may link ng product. Click mo lang yung live and video and yung plus sa taas. And then, eto na yung lalabas sa screen nyo. Click mo yung video kung mag-upload ka kung, or kung gusto mo mag-live. So, dito nga ay i-click natin yung video kasi mag-upload tayo ng video. So, ayan, kung nakasave na dyan sa gallery mo, piliin mo na lang siya, i-check mo na lang. Ito na lang yung for example ko ha. So, kailangan yung video na gagawin mo, kung ano yung product doon, yun din yung product na link na ilalagay mo dito. So, ito na nga mga mi, lalabas. Ilagay mo lang yung gusto mong ilagay na caption dito. Tapos, lagyan mo ng hashtag ng mas mura sa Shopee. And hashtag din dun sa may product na nandito sa video. And pag tapos ka na dyan mag-fill up, i-click mo naman yung add product sa may baba, yung kulay red. Ito mo ilalagay yung link ng product na nandyan sa may video mo. Search mo na lang kung anong product yun. Mas madali mo makikita kung nakalike na sa'yo yung product na ilalagay mo dito sa link. So, ito naman mga mi, for example lang. Halimbawa, ito yung nandyan sa may video na ginawa ko. Ayan, lalagay ko na yung link dyan. Halimbawa, shampoo yan. Ito, itong shampoo na to yan, yung nilagay mo sa may link mo. So, ilagay mo lang siya dyan. And then, pag okay na, i-post mo na. Yun lang. Bye!